Magandang araw mga kaibigan. Uh, ilang araw na lang, uh, magkakaroon na ng turnover. Uh, uh, bagong DepEd Secretary, Secretary Angara, mag-assume na July eighteen ang turnover. At ngayon pa lang, uh, nakikita na marami siyang problemang kakaharapin. Marami nang nag-resign na top DepEd officials. Yan po ang problema <laughs> ng administrasyong ito, lalo na ang bagong DepEd Secretary. Okay, pakinggan natin ang balita ng Net twenty-five tungkol uh, dito.
seventeen A M, ibinunyag po ni DepEd o incoming DepEd Secretary Sonny Angara na habang naghahanda ang DepEd para sa bagong pamunuan, nagbitiw na po sa pwestong ilang opisyal na ahensya. Hindi pa po magkokomento si Angara sa isyu dahil wala pa siyang impormasyon sa mga posisyon na nabakante o kung sino sa mga tauhan po ang nagbitiw. Sa kabila ng pangakong pagtulong ni V P Inday Sara sa paglipat sa DepEd, inamin po ni Angara na hindi pa sila nagkikita mula nang maghain ito ng kanyang resignation. Gayunpaman, nakipagpulong na po siya sa mga Education Undersecretaries at Assistant Secretaries para pag-usapan ang mga nakabinbing proyekto, maging ang kailangan niyang asahan para sa pagbubukas ng klase. Inaasahan naman ni Angara na sa turnover ceremony sa July eighteen, mapag-uusapan nila ni Duterte ang mga bagay tungkol sa DepEd. Ayun.
Okay. <laughs> So, pag-usapan muna natin yung turnover, ano? Ah, uh,
Don't buy another pair of glasses until you've seen what this new invention can do. These self-adjustable glasses.
Narito ang malalaki at
yung July eighteen na turnover, ano kaya ang mangyari? Mag-a-attend ba si V P Sara? <laughs> Kayo muna, anong palagay ninyo? I-comment nyo lang kung mag-a-attend. Ako, uh, duda ko lang ito, opinion. Hindi siya mag-a-attend. <laughs> Tingnan nyo yung nangyari sa opening ceremony ng Palarong Pambansa sa Cebu. <laughs> Dinidma niya. Nandun mismo ang Pangulo. Nandun ang governor ng Cebu Province. Wala lang. Deadma. Kaya lang, nasa paligid-ligid lang si V P Sara at uh, <laughs> uh, binisita ang dalawang athletes na na-hospital dahil na dengue yata.
Ganyan po si V P Sara, medyo may kakaibang style. Oh. Mula nung nag-resign siya hanggang ngayon, hindi pa sila nag-uusap ng incoming secretary. Ano ang ibig sabihin nun? Eh, yan na. <laughs> Diyan na nila makita yung tapang, taray, whatever you call it. <laughs> Nanapak na siya ng sheriff. Eh, nakikita ko is ano na. Tahimik lang si V P Sara, kalang napuno na ang salop. Kaya hindi siya mag-a-attend sa turnover ceremony. Yan ang basa ko dyan. So tignan nyo. Uh, sa balita, nakipagpulong na si incoming Secretary Angara sa mga uh, U S E C and A S E C. Siguro, sa pakigpulong niya sa mga U S E C, A S E C ng DepEd, doon niya nalaman na may nag-resign na. So, ang nakita ko dyan, may mga sa DepEd, meron mga career uh, service officer, yung C E S O. So, yung mga career service professionals, uh, through and through yan, tuloy-tuloy. Kahit sinong presidente, sinong department secretary, nandyan lang sila dahil career service nga eh. So, yun ang magpapaiwan. Kaya lang, nung pumasok dyan si V P Sara as DepEd Secretary, marami siyang kinuha ng mga maaasahan niya, yung may tiwala siya. At siya ang naglagay dyan. Kaya ngayon, napaalis na siya, I believe yung mga inilagay ni V P Sara ay kusang loob na nag-resign na rin. Kasi, what for? Na nandyan sila na wala na ang kanilang pinagkakatiwalaan. Uh, yan ang masama sa ano? Yan ang masama sa mga department uh, bureaucracy natin na masyadong napopolitika. Kaya walang masyadong ano, hindi yung advancement o yung pagdevelop sa mga programa, hindi tuloy-tuloy.
Sana yung mga ganyan, eh, ah, siguro ang sekretary, pwedeng uh, pa, paiba-iba, depende sa presidente. Ano? Kailang yung mga U S E C, A S E C, dapat mga career service uh, officers na lang para tuloy-tuloy yung may continuity of uh, projects. So, yung nakakausap kong teachers, sabi nila sayang yung ano, yung may na-formulate na, na ano, matatag curriculum na ang feedback ng mga teachers maganda kung mai-implement. Ngayon pa mai-implement. Ang tanong, i-implement na ba? Dahil wala na dyan si V P Sara. Mai-implement ba itong magandang mata- matatag curriculum? Ngayon ang maraming mga U S E C o A S E C nag-resign na eh. Yung mga nag-formulate niyan, wala na. Mai-implement ba? So, yun ang ano problema ngayon sa ating education sector. Dahil ito na nga, uh, political uh, influence naapektuhan ang quality ng ating education. So, ano kaya ang kahihinatnan uh, ng education sector? Uh, kasi admittedly, isa na tayo sa pinakamababang yung quality ng ating education. Napakababa na. Nasa kulelat tayo sa yung mga P- PISA, P I S A. Uh, nakalimutan ko na, PISA rating, may, may examination, yung mga estudyante, mababa ang score nila. Basta nasa kulelat tayo. Kasi mula nung, siguro, uh, after Marcos administration, Marcos Senior, yung mga sumunod ng administration, napabayaan ang education sector. Kaya ngayon, napaka, ano na ang quality ng graduates. Uh, nung nasa serbisyo pa nga ako, eh, ano, may, may nakakapasok na sa sundalo, college graduate. Akala ko dahil college graduate, magaling na. Sabi ko, okay, may ma-assign sa opisina ng mga college graduate, bagong enlist. Okay, mag-draft ka nga ng letter o radio message. Nako, ang kanyang grammar, ang kanya, na, hirap na hirap magsulat sa ano, college graduate na ito. Sabi ko, ano ba ito? College graduate na natin, uh, hindi pa maka, makagawa ng simple sentence with correct grammar. Napakababa. So, Maganda sana yung simula ng Pangulo nung nanalo na sila. Maganda yung purpose ni P B B M na inappoint si V P Sara as DepEd Secretary kay napakalaking problema ang ating education. At mabuti naman at tinanggap ni V P Sara, although hindi yun ang choice niya, yung DepEd, hindi yun. Ang gusto niya, National Defense. <laughs> Kasi Reserve Army Colonel yan eh, di mahilig sa military matters, security, ganon. Yun ang gusto niya eh. Inoffer ang DepEd. Nakita niya yung challenge, kaya tinanggap niya. So, nakakapagsimula pa lang, kung sa baseball o softball pa, naka first base pa lang, wala na. Na, na politika na. Wala na siya ng gana, kaya resign. So, yun po. So, good luck sa uh, bagong secretary. Uh, malalaman natin in the coming few days kung ilan yung nag-resign na mga U S E C, A S E C at uh, malaking problema na kakaharapin ng bagong DepEd Secretary ngayon.